Magandang araw mga kaboses at uh, kaopinyon ng ordinaryong mamamayan. Araw po tayo ngayon ng Huwebes, September twenty-five, twenty twenty-five. Recorded po tayo ngayon. We'll uh, straight uh, uh, to the point. Uh, we'll uh, go straight to the point sa ating pag-uusapan ngayon. Itong uh, galit na galit, itong si uh, Junketing Vice President Sara Duterte sa pagbisita daw ng uh, ating uh, embahada or staff ng embahada ng ating bansa sa the Netherlands sa pagbisita po nila sa kanyang uh, tatay na si uh, Tatay Digong for a welfare uh, check. Eh, ang sabi, eh, foul daw yung uh, pagpunta ng uh, embahada or staff ng embahada ng Pilipinas sa I C C. Ito po ang kanyang uh, sinabi. Ang sabi po ay uh, yung headline is uh, V P Sara cries foul over sham welfare check for F P R R D. Ang sabi eh uh, sham daw, sham welfare check. Pag sinabi po nating sham, parang yung uh, uh, peke. Yan. Uh, ang sabi eh, ito ang sinabi, hindi raw po nabibigyan ng uh, permiso, ha? Ang uh, mga tao na magbisita at dapat daw ay uh, mga kamag-anak lang. <laughs> uh, ito na naman po tayo. Itong kahunghangan ng ating uh, uh, walang kagalang-galang na Vice Presidenteng Sara Duterte. Gumawa na naman ng eksena to eh. Ito na naman po tayo eh. Ah, talagang makikita po natin dito na itong si uh, Junketing Vice President ay talaga namang uh, si Raulo, no? Uh, bakit po? Eh, si Raulo yan dahil pinapayagan po ah, ng I C C ang uh, sino mang representative ng embahada ng anumang bansa sa mga nakapiit or nakadetain sa I C C for a welfare check. Ah, anong sagot po ng uh, ano? Anong sagot po ng ating uh, or ng Department of uh, Foreign Affairs dito? Ang uh, sagot po nila, mga kaboses, ay uh, ito po. Uh, ang sabi, the D F A, uh, the Department of Foreign Affairs on Wednesday said the welfare check conducted on former President Rodrigo Duterte, who is concurrently in custody of the International Criminal Court, is in line with its functions under the multilateral agreements and relevant Philippine laws. Yan. Palibhasa kasi, uh, Inday, Inday Sara Lustay, Inday Sara Ulo, Inday Sara Tanas, Inday Sara Dutertaning, nung kapanahunan ng tatay mo, hindi binibisita ng mga taga-embahada ng Pilipinas ang sino mang nakukulong dahil walang pakialam ang tatay mo. Di ba yung mga kababayan natin na nakulong dahil sa umano'y uh, they were drug courier, pinabisita ba ng tatay mo yon, Inday Sara Lustay? Hindi eh. Ah, di ba yung nabilanggo dyan sa Indonesia ata yon, yung uh, uh, isang kababayan natin, babae pa man din. Anong sabi ng tatay mo? Ah, kakausapin daw niya ang presidente ng Indonesia at ipapabitay na lang. Walang hiya talaga. Oo. Ah, yan po ang kawalang hiyaan ng mga Duterte, mga kaboses. Ah, yung kababayan natin, eh, naging biktima lang po ng sirkumstansya pagkatapos sasabihin ng tatay mo, ipapabitay na lang. Anak ng tokwa talaga. Oo. Ah, at, pagka, at, at saka, yung sinasabi po ninyo na nailalagay sa alanganin ah, ang kaligtasan ng tatay mo pag embahada ng Pilipinas ang bibisita doon, paano magiging nalalagay sa alanganin? Ah, ibig mong sabihin, lalasunin ng mga taga-embahada yung tatay mo? Eh may ang dami-daming C C T V dyan. Di ba? Naka-C C T V naman lahat yung facilities ng I C C eh. At saka, pag may bumibisita pala, ay hindi pala talaga physically na talagang mahaha-, mayayakap mo yung tatay mo o yung binibisita mong nakabilanggo dyan sa I C C. Katangahan itong ginagawa mo, Sara. Pinapakita mo lang na talaga na boba ka. Ha? Eto na naman, ha? Sasabihin mo na uh, nalalagay sa alanganin ang kaligtasan ng tatay mo. Bakit malalagay sa alanganin? Ibig mong sabihin, lalasunin ng mga staff ng embahada ang tatay mo? Oy, mahiya ka, oy. Alam mo ba na ang mga Pilipino ay uh, lahat ng mga Pilipino, whether D D S or D D S or dating Duterte supporter, ha? Alam mo ba na nananalangin ang buong Pilipinas para sa tatay mo na humaba pa ang kanyang buhay at maligtas siya, ha, kung anumang alanganin na nandyan siya sa I C C. Alam mo ba yun, Inday? Hindi mo ba alam yun? Palibhasa kasi, uh, lakwatsa ka ng lakwatsa eh. Palibhasa kasi, ang ginagawa mo ay ang mag-tour lang. Ha? Wala kang pakialam kung anong nangyayari sa bansa mo. Ha? Kami, ha? Kaming mga D D S, D D S, dating Duterte supporter, ha? Nananalangin kami na sana humaba pa ang buhay ng tatay mo na si Digong Duterte, ha? Para humaba rin ang kanyang purgatorio dyan sa I C C, Inday. Yan ang totoo. Ha? Tanungin mo sa mga, mga Kapwa ko D D S, ha? Dating Duterte supporter, anong pinapalangin namin? Na humaba pa ang buhay ng tatay mo dyan sa I C C upang sa ganon, pagdusahan niya ang krimen na ginawa niyang pagpatay, ha? Sa mga sinasabi ninyo na mga drug addict. Ha? Sinong magtatangka sa buhay ng tatay mo dyan sa I C C? Gaga ka ba? Or sadyang estupida ka mong vice presidente? Ha? Ewan ko. Etong mga D D S din. Alam po ninyo, tatlong klase po kasi ang D D S eh. Yung unang-una, yung pinakataas talaga na D D S. Sino ang mga yun? Ang mga D D S na yan ay itong si Sara Duterte, yang si Pulong, yang si Baste, at saka si Kifi. Ha? Ano? Kifi? Kifi ba? Uh, Kitty, yan. Yan yung mga ano, yung top na D D S. Ha? Sino ang mga yun? Anong, bakit sila ang top na D D S? Eh, sila po yung mga ano, eh, dysfunctional Duterte siblings. <laughs> Ha? Yung pangalawa naman, yung isang D D S din, yung dysfunctional Duterte supporter. Yan. At yung pangatlo, kami po yun. Ah, kami po yun, yung pa-, pangatlong D D S. Ah, tayo po, <laughs> yung mga pangatlo D D S, dating Duterte supporter. Kaya Inday, huwag ka nga. Ang dami mong arte. Stupida ka talaga eh. Ah, stupida ka o sadyang gago? Or sadyang bobo? Inday Sara. <laughs> Pinapakita mo lang talaga na boba ka. Ah, or stupida ka talaga.